Possible. Yun na lang, Madam Chair. Nahiya na nga rin ako, Madam Chair. Eh. Ang dami nag-aantay eh. Galit na galit na nga na Chairman ng Dangerous Drugs eh. Oo.
How about the others po? Kasi, do you have joint circulars with the other with other agencies?
Wala po. Regarding PTVs po, wala kaming JMCs po eh.
Opo, pwede po kahit, as DS Emano was saying, kahit hindi po formalized, kahit meron lang po some semblance of
See, Madam Chair, Madam Chair, last na lang, last na lang talaga. He's answering, naiipit yung boss niya. Hindi na pa yung sagot eh. Sabi meron, kaya sa kanya wala. So, dito na lang, Madam Chair, para hindi tayo hahaba. Yung hiningi ko, isubmit. Then I end here, Madam Chair. Thank you. So others will be given opportunity to ask.
Sige po. We'll coordinate, DS Comsec, please coordinate with PAGCOR to make sure that the documents requested by DS Emano are furnished by 3 p.m. today. Sir po, one point of clarification lang po that I wanted to highlight and emphasize kasi po nabanggit po kanina na we will approve the budget of the PAGCOR. Siguro po, very important point of clarification, we are not here today to approve the budget of PAGCOR kasi hindi po natin sila binibigyan ng resources. Actually, they're here in today's hearing as they are a critical funding source for the expenditures as listed on the NEP. So the government does not subsidize PAGCOR. Very important to highlight. And this briefing is to look into PAGCOR's remittances to the Treasury as reflected in the BESF as a funding source for the National Expenditure Program. So ang pinaka-critical po natin na trabaho ngayong araw ay siguraduhin na sapat po. Una, na ibibigay po ng PAGCOR yung kinakailangan nilang i-remit sa national government. At pangalawa po, makita natin, kasabay po ng mga tinalakay natin sa DBCC noong Lunes, na sapat yung funding sources para po mapondohan yung mga expenditures as listed on the NEP. So, yun na po, wala po tayong aaprobahan ngayong araw na budget ng PAGCOR.
Thank you, Madam Chair, and I stand corrected, but I think what I'm asking also is part of our oversight function naman din eh.
We recognize that because on the part, the Committee on Appropriations is also tasked with making sure that resources are spent accordingly, the scarce resources that we have.
Yeah. Yeah, I'll just be back by 3 p.m., Madam Chair, and hopefully the documents will be ready. Again, I thank you and I apologize to some of the members who were waiting, Madam Chair.
Thank you. May we request po, Chair Tengco and AVP Balcos, if we may please request the confirmation of PAGCOR, if we can provide the documents requested by Representative Emano.
Chairperson Suansing, we will provide documents that we have by 3 p.m. The others that we can provide, we're requesting that, as you said, even informal hand, we will provide it the next, by Tuesday, because Monday is a holiday.
Would that be Sufficient, Representative Emano. Those that are readily available will be submitted by 3 p.m. The rest by Monday, Tuesday, holiday po pala sa Monday, Tuesday next week.
That I cannot commit with, Madam Chair, only if I see the documents. Then I will be able to comment.
Okay, so can that be a discussion later on once the PAGCOR has furnished the requested documents?
Yes, Madam Chair. Thank you, Madam Chair.
Okay, thank you very much, Representative Emano. Thank you, Chair Tengco and AVP Balcos. We'll move to our next interpellator. On the part of the minority, may I call on Deputy Minority Leader Antonio Tinio.
Thank you, Madam Chair. So, Madam Chair, may mga tanong ako kay Chairman Tengco. Actually, mostly batay sa mga pahayag niya kanina. No, parang may nabanggit kayo kanina na yung PAGCOR is about promoting responsible gaming. No, may konsepto kayo ng responsible gaming. Pero narinig natin yung mga kasamahan natin dito, hina-highlight yung mapanirang epekto sa buhay ng milyong-milyong mga Pilipino, ng partikular ng online gaming, no? So, napakabilis ng paglaki nito from 2020, 482,000 registered online gaming users. Tapos by 2023, 2.445 million. And then there's a news article that says 32 million Filipinos daw ang involved dito. May nabanggit din kayo na may programa kayo or magkakaroon kayo ng programa para suportahan ang mga rehabilitation programs. Tama po ba yun? Could you elaborate on that?
Chairperson Suansing, I'd like to answer.
Go ahead, please proceed.
Congressman Tinio, yes, meron po kaming mga discussions ngayon with a non-government organization. Pwede ko naman pong pangalanan para ma-verify yun. Yun po ay Seagulls Flock Foundation. And pinag-uusapan po namin ngayon ang pagpapalakas ng mga responsible gaming activities po. Tulad ng binanggit kong pagtatayo ng isang 24/7 hotline para po may matawagan at may makonsulta ang mga nalululong sa sugal. Marami pong nagtatanong at nagtatanong kung sino ang pwede nilang matawagan. So, it will be the responsibility of our partner, Seagulls Flock Foundation, to train the persons who will man the call center so they could give advice and even the extent of referring the whoever would like to avail of help doon po sa mga accredited. Meron din po mga accredited rehabilitation centers ng PAGCOR. So, pwede pong ma-refer ito at pwede pong maipayo na doon dapat makapunta sa mga accredited centers natin.
Bukod po dito ay meron po tayong mga rehabilitation centers na we had tied up with Bridges of Hope in Parañaque that has 12 branches nationwide. Siya din po ay may expertise sa pagtulong sa mga nalululong sa sugal. Meron din po kaming isang partner, Life Change Recovery Center sa Quezon City. Gayon din naman po sa Milestone Health and Wellness sa Region 1 po. So, sa bilis po ng paglago ng industriya tulad ng inyong binanggit, ay kami ngayon ay nag-aaral at nakikipag-usap sa iba't ibang makatutulong para sa mga pangangailangan po ng mga nalululong sa sugal sa pangkasalukuyan.
Okay, Mr. Chair, kailangan talaga, dahil nga sa paglago, kailangan talaga na suportahan ng gobyerno yung mga private groups na binanggit nyo. Ako personally, may mga kilala na kinailangang pumasok sa mga ganyang programa. Kaya alam ko yung matinding epekto sa kanila at sa kanilang mga pamilya. Pero ang problema ko, Chairman, Madam Chair, is sinusuportahan niyo yung mga rehab o gusto niyo suportahan, eh kayo mismo nagpo-promote nung gambling. Eh, hindi ba parang para yung ano, yung nagsusupply ng droga tapos sinasabi niya, anyway, nagpopondo rin naman ako ng rehab center. Hindi ba parang gano'n na nangyayari?
Totoo po yun, pero sana po intindihin nyo rin na yun po ang pangunahing dahilan kung bakit nandiyan ang PAGCOR para po ma-regulate yung industriya na yan.
Oh, totoo. O, inamin nyo.
Yun po ang mandando niya ayon sa batas at yun po ang ginagawa namin pangkasalukuyan. And to be able po sana to neutralize yung pong mga social ills na tinatawag, ito po nga mga programang ito ang aming ilinulunsad. Yun lang po, Congressman Tinio.
O, punta na tayo dun sa usapin ng legal at illegal, banning, regulation. Actually, lumalabas sa usapan dito, hindi naman kailangan ng batas para gawing illegal ang gambling kasi kanina pa nyo sinasabi, mga illegal ang marami. No, in other words, whether or not we pass a new law, nandyan ang mga illegal. It's more a matter of enforcement. Tama po ba?
Tama po yun.
Tama po yun. So in other words, ang pinag-uusapan lang natin ay kung magpapasa ng batas para tanggalan kayo o hindi ng poder na maglegal, magbigay ng lisensya.
Tama po yun.
Oh, tama po yun. So ang pinagtatanggol nyo ay yung poder ninyo na makapatuloy na makapagbigay ng lisensya. Tama po.
Tama din po yun, Congressman Tino.
Ngayon, nabanggit nyo rin kanina, may 7 na binigyan kayo ng lisensya.
70 po.
Ah, 70 po. Okay.
70 po. 70 sa pangkasalukuyan.
Okay.
Sa on-site, ang may lisensya pong legal ng PAGCOR.
70 sa pangkasalukuyan. Pwede po bang mabigyan ng komite ng buong listahan at sino ang mga may-ari nito?
Opo.
At pwede po ba mabanggit ano yung mga top natin? Top 5 siguro, yung mga pinakamalaki.
Ang malalaki po dyan ay DigiPlus, kung saan sa ilalim po nila ay nandyan yung Bingo Plus, Arena Plus, Casino Plus, at may mga branch po sila.
Okay.
Nandyan po yung Playtime, nandyan po ang OKBet, nandyan po ang PhilWeb, nandyan po ang DFNN. Yan po ang mga payo, yan ang mga nakauna po dyan sa industriya na yan.
Mm-hmm. So, sila ang mga pinakamalaki.
Opo.
Sino po may-ari ng mga yan? DigiPlus.
Meron pong, may mga, malaki po ang shareholdings ng mga Filipino. That is a listed company in the Philippine Stock Exchange.
Yes? Mm-hmm.
Nandyan po ang isa sa majority shareholder, mabigat na shareholder nila, si Mr. Eusebio Tanco.
Tangko po, hindi Tengko.
Hindi po, yun po yung STI.
Ah, di. Oh, hindi nyo kamag-anak. Ah, po.
Yung pong, <laughs> hindi po, yung pong may-ari ng siya po yung nasa education din, yung sa STI Investment.
<laughs> Opo. Mm-hmm.
Sa PhilWeb po, eh, matagal pong pag-aari na yan ni
PhilWeb, nabanggit nyo. Ongpin. Tama po.
dati po kay Mr. Roberto Ongpin at ngayon po eh, kay Mr.
Pero ngayon,
Gregorio Araneta.
ayun po. Naalala ko po yon kasi nung unang <laughs> po si dating Pangulong Duterte, pagkaupo niya, tinawag niyang oligarch si Ongpin, tapos pinwersa siyang ibenta yung shares.
Mr. Ongpin po.
Ang bumili, yung brother-in-law ng Pangulo, si Gregorio Araneta. Tama po.
Noong mga panahon po na yon.
Oo, tama.
Tama po kayo.
Opo. So, ang punto ko po, ang mga may-ari ng mga legal na online gambling na ito, mga malalaking pangalan to, mga bilyonaryo. Tama po ba?
Masasabi pong opo, doon sa ilan, marami din po doon sa 70 eh, hindi naman mga kilalang tao rin.
Opo. Opo, si Chairman Eusebio Tanco ng DigiPlus, nabanggit natin, sabi rito, has been identified as a Forbes breakout billionaire. Ganon, no? Dahil sa bilis ng paglago nito, no? Ngayon, may nabanggit kayo kanina na 2024, nagbaba kayo ng moratorium on granting of new licenses. Tama po?
Tama po yun.
Meron po ba kayong order?
Na nilabas?
Meron pong board resolution.
Board resolution, pwede po bang makahingi ng kopya nito?
We will furnish you with that.
Okay. Pero sa totoo lang, Mr. Chair, ba't kayo nagmoratorium?
Sapagkat isa na po sa paraan yon para hindi na po lumawak pa at lumago pa ang lahat ng ano sa online gaming.
Dahil?
Eh, yun nga po, nagiging malaking mainit na issue o usapin na rin. So, isa po sa paraan para, ang ginawa po ng PAGCOR, eh, isa sa paraan nga yan para hindi na po lumaganap ng husto.
Para hindi lumaganap ng... Pero alam niyo po, medyo tumaas ang antena ko nung sinabing hindi na muna magbibigay ng lisensya. Kasi may kasabihan po, one of the fastest ways to become a billionaire in the Philippines is to obtain a government license. <laughs> No? So, totoo yan sa, ayan, flood control. Pag meron kang lisensya na contractor, ayun, magiging bilyonaryo ka. Pagka may import license, no, mag-import ka ng bigas, ayun. Ngayon, mukhang ganun din dito. No, so ang punto ko ay mukhang yan ang isang kapangyarihan nyo, parang kayo ang gatekeeper. Kung legal ito, sino ang mabibiyayaan ng lisensya na magpatakbo ng negosyong ito. No, nakita natin ay lumilikha ng mga bilyonaryo.
Opo, Chairperson, Congressman Tinio, gusto ko pong ipaalam sa inyo, yung malalaki pong yan eh, nandyan na po at inabutan ko na.
Opo.
At kaya lang po, kung ipapaalam ko po sa inyo, siguro po ang nakapilang gusto mag-apply, baka daan-daan na rin.
Opo.
Eh pagka binuksan po natin yan muli, eh mas malaki po ang magiging problema natin dahil lalaganap po lalo yan.
Opo. Opo.
Pero gusto ko pong bigyan ng pansin na yung mga nabanggit yung mga kumpanya na yan, eh, hindi po sa panunungkulan ko binigyan ng lisensya yung mga yan.
Opo.
Nandiyan na po sila sa industriya.
Opo.
Kaya po sila'y lumaki na at lumago na dahil bilang isang hanap buhay, eh, ginawa nilang lahat para po maging mas masiglang kanilang hanap buhay.
Chairman, Madam Chair, nililinaw ko lang, di ko po ini-imply na